Ito yung daily health trick na ginagawa natin sa umaga. Lagyan natin sa baso, 1 tablespoon, and then water. Natin ilalagay, and then iinumin na natin yan. Apple cider vinegar with water. Best to sa umaga pag walang laman ng tiyan mo. Lagyan natin isang puno yan. Then, dalawang basong tubig palagi sa umaga. Grab 462. So, good morning guys. Good morning mga kabiyahero. Good morning netizen. Magandang umaga sa inyong lahat. So, today is October 29. I think it's Wednesday. Tayo sa bahay, naghuhugas tayo. Kasi this morning, nabagsakan agad tayo ng maraming order. Hindi naman marami, siguro mga <clears throat> anim na order agad. Coming from our Grab app. So, today's vlog, <clears throat> same vlog as every day, you know. Alam nyo naman yan, mga subscriber natin dyan. So, ang ginagawa natin, hugas tayo ng plato. Kasi, iba't ibang klaseng order yung umorder sa atin. May teriyaki, may... Hindi mo mahirap gawin. Pero, syempre, all the time, kailangan pagka nagluto tayo, kailangan laging bago yung mga ginagamit natin pagkakaluto.
Kaya hugas-hugas muna tayo. So for today's vlog, baka hindi tayo umalis, baka dito na tayo sa bahay. Business as usual. Kasi maraming order dahil sa kadahilan ng maraming magpupunta sa mga kani-kanilang mga puntod sa sementeryo. All Souls Day kung tawagin. So magre-ready sila. Siyempre, yung iba, mga walang dalang pagkain, order sa amin. Then, nalalapit na ang pagbubukas ng tindahan natin, mga kabiyahero. Siguro, not more than a month, eh, pwedeng magbukas na. Dahil kinausap na si Mayor, and si Mayor eh, nagsabi na na okay na, ano na lang, patignan na lang si city engineer para masimulan na yung kiosk natin dito sa Santa Rosa, Golden City. So, shout out kay Mayor Arcilla, mayor natin dito sa Santa Rosa. Ang mabutihin nating mayor. Hindi siya mahirap kausap, bagkus talagang tutulong siya talaga. So, hugas-hugas muna tayo, mga kabiyahero, ha? Then, nagsaing na rin tayo para mamaya ready tayo. Ating business as usual. Alright.
Gab.
So, dumating na yung liempo natin. Ito yung liempo natin. Dumating na kagabi. Lagay muna natin sa ref. Then, ngayon, titimplahan na natin to. Papatunawin lang natin ng konti. Timplahan na natin yan. Ubos na yung liempo natin. So, nagtimpla tayo ng kape. Para sa amin dalawa ni Misis. Tig-isa kami. Kape muna tayo, mga kabiyahero. Then, nagsaing na rin tayo. Ayan. Saing tayo mga walot day. Kasi hopefully mag-busy tayo. Prepared. After na yan, malalamig lang, sasangagin na natin yan. Alright. Ito yung sales natin ng Monday. Kasi nung Sunday, na-upload ko na yung vlog ko dun eh. So, ito yung Monday. And then, Tuesday.
Ayan, yung Tuesday natin. And then today is Wednesday. Kahapon wala tayong vlog. Ay, kahapon din tayo nag-vlog eh. So, ngayon pa lang ulit tayo nag-vlog. So, time check is 11:16 na. 11:59. Medyo late yung relo ko ata. Advance ata to. Magto-12 na pala. So, nakakadalawang booking pa lang tayo today. Complete. Then, new customer. Then, doon sa mga pass natin, alam ko may mga new customer din tayo din. Puro new customer. Diba? So, meaning, nakikita nila na okay yan. Sarap yung tindahan na yan. So, yan lang muna mga kabiyahero. Palalabasin ko muna si Dayday. Paiihiin ko. Alright. Tingnan mo, nauuna na siya oh. Wala pa akong sinasabi, di ba? Nauna ka na. Ihi mo na to. Ay lang, wait. Okay. Bilis. So beautiful weather. Ang weather today. Hindi siya mainit. Hindi makulimlim, tama lang. Hindi mukhang uulan. Very nice weather. Umiihi na ang ating alaga. Pero madilim sa kabila. Dito, madilim dito. Hindi natin alam kung uulan today. Hopefully, kung umulan, wag naman sanang solid na ulan dahil kawawa naman yung mababaha. So, patatayin lang natin to, then balik na tayo. Ay ka na, Dede. So, tapos na nating paihi ng alaga natin. So, na maglilinis naman tayo. Then later on, waiting na lang tayo sa order. Sa Daily Vlogger, yan ang ginagawa natin for the meantime. Alright. Babalikan ko kayo mga kabiyahero. Alright, maglilinis muna ako. So, si Panda pumasok na order. Ayan, nagawa na natin. One tonkatsu and dalawang fried rice. Waiting na lang kay rider. So, tamang laro lang tayo muna dito while we are waiting order. What's up, Tsunami? Ito sa ROG Ally X natin. Ayan. Ayan. Kape-kape. So, it's lunchtime. Time check, it's already 1:37 mga kabiyahero. Ito ang food natin today. Nag-rice tayo. Kasi laing and egg. Meron tayong lumpia. Chicken yan. Chicken. Shanghai.
Ang meal natin today. Hindi na natin napakita to kung paano ginawa kasi this was a meal before, the day before. Ayan o. Tapos tinago lang namin, nilagay namin sa ref. Then ininit na lang. Then it's eating time. Let's go. So what's up guys? Time check is already 4:30 here in the afternoon. Dito tayo sa Laguna. October 29. Supposed to be uwi tayong Batangas. Kaso di tayo natuloy. Then mamaya alis tayo. Talang tayo dito sa church dahil may prayer meeting. Konting pagkakatipon. Hindi ko na na-vlog yung pagkain na kinain natin kanina pero napakita ko naman sa inyo. Laing egg rice na may lumpiang Shanghai. So up to this moment, wala pang booking. Mahina booking today. Pero hopefully later magkaroon ng magandang transition yung booking. Kasi normally 6 to 6:30, yun ang pukpukan yan eh. Then transition siya ng 8 hanggang 10, then hanggang 12 o'clock. So yun lang mga kabiyahero, update ko lang sa inyo. Alright? Peace! So bumalik na tayo, galing tayo sa prayer meeting and pagbalik natin, maraming order. So hindi ko na na-video, ano lang ang huli ko na video. Yung huling order na pumasok kay Grab. Some chicken. So as usual, business as usual tayo. Alright, so antayin na tayo ng orders. Antayin natin si rider, wala pa eh. So magdi-dinner muna tayo, hindi pa tayo nagdi-dinner. Kain muna tayong dinner natin. Time check is already almost 10 na. Late dinner na. Pero konti lang naman kakainin natin. As in, konting-konti lang. Alright. So ito yung pagkain natin today. Dinner natin. Isang isda, laing, then nagkanin tayo pero konti lang to. Baka hindi pa natin maubos to mga kabiyahero. So kain muna tayo. Let's go. So napagtripan natin hugasan to. Hindi naman din, hindi naman ano yun, i-washing. Basahin lang, tanggalin lang alikabok. Kasi ang alikabok eh. Pero not necessarily super linis. Hindi. Kumbaga parang tanggalan ng dumi. Kasi luma na nga eh, hindi pa natin linisin. Ito yung nagasgas sa kanya. Pero hindi naman bumaon. Kaya, so tinest lang natin sa akin natin kung na-under pa. Nainit lang natin. Ilang araw kasi na itong hindi pinaandar eh. Very good, well, good condition. Ano.
Very good condition. Napakalakas ng aircon nito. So, pinainit lang natin ng konti. Alright. So, time check is 11:10. Paiihiin muna natin to si Dayday for her last PP time. So, it is PP time for Dayday. Ayan, iihi na siya for the last moment. Time check is 11:25. Uulan, madilim. Hindi maganda ang panahon. Few more minutes and we're gonna close even the shop. Sasara na tayo. I'm gonna try to sleep early today. Subukan natin matulog ng maaga. I think it's kaya namang matulog ng maaga. Kahapon maaga tayo natulog, mga 2:30. <laughs> Umaga na pala. Kita niyo yung puno na yan, no? Oo, dilim dito, pero nakikita yung liwanag. Dahil dito sa camera na to. Maganda tong Osmo na ano, ng DJI. Very good camera. Even in the dark, you can see your face. You can see your image. Very clear, ayan, oh. <laughs> So, ito yung total sales natin for October 29. 1.8 lang tayo this day, mahina compared sa mga normal days natin. Anyway, ganun talaga. And October 30, we'll see kung ano man ang mangyayari. Makakabawi tayo. Sarado na tayo. 12. So, it's time to rest na. Pahinga na tayo, mga kabiyahero. Bukas na naman ulit. Alright. So, yo, what's up, mga kabiyahero? Time check is already 12 o'clock. And sarado na tayo. So, nilinis lang natin yung mga dapat natin linisin dito. Para bukas, pagbukas natin, fresh na fresh tayo. So, walang nag-last order between dun sa 11:30. Walang umorder na. Natulog na sila. So, linisin lang natin doon after. Papahinga na rin tayo. Bukas na uli. Bukas na uli. Again, thanks for watching, guys. Thanks for the support sa panonood niyo sa vlog ko. Maraming salamat sa inyo, mga followers ko dyan, mga subscribers ko dyan. Ingatan nawa kayo palagi. And again, salamat sa Diyos. Peace.